This is one of the most important concepts ng pagte-trade, mga ka-traders. Kaya naman sa video na ito, yan po ang pag-uusapan natin, yung mga risk to reward ratios and at the same time, yung margin of safety po na tinatawag, no? And medyo papababawin po natin yung terms na yan, no? Yung mga terminology sa trading, yung mga concepts na dapat na isa sa buhay, no? Or na i-apply. Katulad nga po ng ginagawa natin sa pagte-trade natin sa CFDs, yun nga po, no, sa gold and other asset classes, no? So kaya naman again, no, before natin simulan ito, kung bago ka lamang pala sa aking mga social media accounts, I am the Estudyante Trader, forever student ng market. At yun, mag-like ka na, mag-subscribe ka na, and hit mo na yung notification bell button para nang sa gayon lagi kang updated. So kaya naman pag-usapan na po natin yan, no? So ngayon, unang-una po muna kasi dyan, no, maganda po talaga ito, no, na alam natin ito na may framework tayo, 'di ba? Kasi hindi lang naman po yung win rate ang mahalaga, eh, no? Kundi ito po, ito yung win rate, 'di ba? Pero meron din po tayong tinatawag na risk to reward ratio. Okay? Or ibig sabihin po nito, sa kada matatalo po natin, dapat mas mataas yung dapat panalo natin, no? Your wins should be higher than your losses, 'di ba? Yung average win mo, for example, kikita ka ng 10 piso, okay? At ang dapat mong loss lang is 5 pesos, 'di ba? Or 1 is to 2 po 'yun. So ibig sabihin, kailangan po, no, yung risk management concept dito sa pagte-trade, kailangan maisabuhay 'yon or mai-apply po 'yon, 'di ba? 'Yun ang tinatawag na mga ratios, no, when it comes to the equation of the risk to reward ratio. Okay? So ngayon, pero ang gusto ko lang pong talagang sabihin din dito, no, bukod sa mga ratios na yan, is yung tinatawag po natin na margin of safety. Kasi guys, sa totoo lang po sa trading, ano, ewan ko, palagi naman talaga yung naituturo, nababanggit ng maraming mentors, pero po kasi mga ka-traders, no, mag-isip po kayo maigi na hindi, for example, kayo, no, mga 1 is to 3 kayo, nagse-set kayo ng mga TP nyo, ibig sabihin nga, tatlong beses na mas mataas kaysa sa stop loss or yung risk allotted per trade. Ngayon, ang point po natin, kung 1 is to 3 kayo lagi, ang tanong, lagi po bang nangyayari or nasusunod yung sinet nyo na TP? No, for example, sa 50 trades, no, or 100 trades, lagi po bang 1 is to 3 yung actual na nangyayari? No, kasi minsan pag nagpaplano tayo, ayan, gusto ko 1 is to 3, 1 is to 3 yung risk to reward ratio ko, ah. Eh pero yung particular 'di ba, chart, no, yung asset na ite-trade mo, eh hindi naman siya high probability trade, 'di ba? So wag kayong ang sinasabi ko lang po, maganda 'yan, alam natin ito lahat, no? Pati yung mga break-even points. Pero ang point po natin dito, guys, is kailangan po nating malaman kung ano yung realistic. Ayan, that's the key term, no? That's the right term. Kung ano yung realistic. Kasi guys, hindi, although, no, tama naman yon nga, again, mag-set tayo ng 1:3 or medyo mataas na kasi yung iba, no? Pero ang point ko lang, <laughs> eh, lagi-lagi ba nangyayari yan, no? Kung halimbawa, mag-i-stick ka sa 1:3. Kaya nga po dapat, ito po yung tinatawag natin, no, na margin of safety. 'Di ba? For example, halimbawa po ako, halimbawa lang ito, no? Sana magets niyo yung concept, pinapababaw at pinapadali na natin. For example po ako, meron akong goal sa isang araw, no? Halimbawa lang po ito, no? Sa akin lang ito, iba-iba ng mga traders, iba-iba yung mga mentors, no? Sa akin lang to, halimbawa, gusto kong kumita ng 10,000 pesos per day. Hindi po ako araw-araw nagte-trade, ha? Hindi po ako, ibig sabihin lang, yung pag nag-trade ako that day, kailangan 10,000 pesos. Pero, kung halimbawang siya ay nasa 8,000 na, 8,500, and then nakikita ko yung market, hindi na gaano kaganda, no, yung market condition din. Kasi yung pagte-trade, depende rin yan sa timing and market condition, di ba? Depende mo yan doon eh. So, hindi siya laging, kumbaga, hindi laging 10,000, no? Pwedeng 8,000 lang or 9,000. Pwedeng pagka nagkataon, sumobra, no? 11,000, depende. So, kaya lagi kong sinasabi, ko-consider nyo to, but at the same time, i-consider nyo yung mga realistic numbers kapag ka kayo ay nagpaplano at nagte-trade na in actual. Okay? Kasi magkaiba yung expected sa actual. Okay po? So, sana marami kayo natutunan and follow for more contents like this.